Magandang umaga sa inyo ng Huwebes. Araw ng Huwebes. Apat na araw na ako ngayong walang trabaho. Alam ba niyo yan, oh? O, di ba? Papaya. Oh. Alam ba niyo kung saan ako kumuha ng papaya? Nag-iigib pa ako niyan. Dito ako kumuha ng papaya. Ayan, oh. Daming bunga. Yan, nakikita niyo yung mga walang anong yan? Diyan ko kinuha yan. Ano? Ha? Yan ay papaya ng bayan. Ah, ito pala, papaya ng street. Street matae, street gambling. Yan. Tayo ay magbabalat ng ano. Babalatan natin ito. Ito ang nyog. O, ito ang nyog. Ha? Tapos, papakita ko sa inyo ang tuyo. Ito yung may nagbigay kahapon, kagabi. Ayan, tuyo. Oh. Galing daw itong probinsya niya. Pinadala sa kanya ng kanyang nanay. Oh, ayan, oh. Tuyo. Oh, daw. Okay ito. Yan, oh. Wow, sarap. Sarap po yan, tuyo, oh. Oh, baka hindi niyo makita. Yan, oh, tuyo, oh. Oh. Ang oras ngayon ay alas 6. Sa ngayon, puputulin ko na muna ang aking video para mamaya makita nyo na ang pagluluto ko. Ano po? Marami pong salamat sa inyong lahat.